Naranasan mo na ba yung nakahiga ka na sa kama, pagod na pagod ang katawan mo, pero ayaw pa ring tumigil ng isip mo, ubos na ang lakas mo? Gusto mong magpahinga, pero ayaw talagang dumalaw ng antok. Paling ka sa isang tabi, tapos sa kabila. Mulat na mulat ang mga mata, nakatitig sa kisame habang gumagapang ang oras. Hating gabi, alauna y medya, bigla alas tres disisiyete na ng madaling araw at gising ka pa rin, iniisip kung ano ang naging mali. Nasubukan mo na ang lahat. Nagbilang ng tupa na parang nasa cartoon ka, pinipindot ang unan para makuha ang perpektong hugis, ginawa mo pa nga yung mabagal na breathing technique na sinabi ng kapitbahay mo na siguradong magpapatulog sa'yo ng mahimbing. At wala pa rin kahit isang hikab man lang. Ano ang mas nakaka-frustrate? Dati ang dali-dali mong makatulog, yung tipo ng mahimbing na tulog na makakalimutan mo kung anong araw na. Pero ngayon parang walang katapusan ng gabi. Baka tumatanda ka na. Baka dahil sa stress na lagi mong pasan-pasan na parang hindi nakikitang bagahe. O baka baka lang naman mas simple pa rito ang dahilan, isang bagay na nakatago lang sa paningin mo sa iyong kusina. Oo, maniwala ka man o hindi, ang mga pagkaing pinipili mo sa gabi ay maaaring lihim na sumasabotahe sa kakayahan mong makatulog at manatiling tulog. At hindi ako nagsasalita tungkol sa mga usong supplement o komplikadong sleep hack. Ang tinutukoy ko ay mga totoong natural na pang-araw-araw na pagkain. Mga bagay na malamang nasa ref o pantry mo na. Mga pagkaing dahan-dahang magtutulak sa katawan mo para magpahinga na parang bumubulong, "Uy, oras na para magdahan-dahan." Alam mo, hindi naman kailangang lumala ang tulog habang tumatanda. Isa lang yang kasinungalingan. Sa tamang nutrisyon, maibabalik mo ang uri ng tulog na magpaparamdam sa iyong buhay na buhay ka kinaumagahan nang hindi nangangailangan ng reseta o sleep lab. Sa video ay gabihan kita sa anim na paisa ng pagkain na maaring liwos na mapabuti ang iyong mga gabi at hindi lang makatulong sa iyong makatulog, kundi makatulong din sa iyong manatiling tulog at gumising na talagang refresh. At maniwala ka sa akin, yung pangatlo, magugulat ka. Karamihan kasi kinakain ito sa maling oras ng araw at yung simpleng pagkakamali sa timing na yon ay maaaring nagkakahalaga sa iyo ng ilang oras na mahalagang pahinga bawat linggo. Kaya umayos ka ng upo, magtimpla ka ng mainit na inumin, at samahan mo ako dahil ang kakainin mo ngayong gabi ay maaaring magbago ng paraan ng pagtulog mo habang buhay. Ay at habang nandito tayo, mag-iwan ka naman ng mabilis na komento sa ibaba.
Nagkaproblema ka na ba sa pananatiling tulog o sa paggising ng masyadong maaga kahit na pagod ka ng matulog? I-type mo lang ang better sleep kung pamilyar yan sa'yo. At kung ito ang unang beses mo rito, welcome. Ito ay isang espasyo kung saan makakahanap ka ng tapat at praktikal na gabay para sa maayos na pamumuhay, mahimbing na pagtulog at pakiramdam na ikaw ulit ang sarili mo. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button kung gusto mo pa ng content na tunay na sumusuporta sa iyong kalusugan at kapayapaan ng isip. Ngayon, simulan na natin dahil minsan, ang sekreto sa pinakamahimbing mong tulog ay wala sa iyong medicine cabinet. Nasa fruit bowl mo. Magsimula tayo sa isang bagay na maliit, matamis at madalas minamaliit. Cherries. Naiintindihan ko, mukhang hindi miracle food ang cherries. Prutas lang naman yan, di ba? Pero may kwento akong maaaring magpabago ng isip mo. Kilalanin natin si Harold. Siya ay seventy-two, isang retiradong mekaniko na namumuhay ng tahimik. Walang arte, walang kuskos balungos. Hindi siya mahilig sa bitamina o mga usong diet, pero ang tulog, yun ang naging araw-araw niyang laban. Ilang taon na ang nakakalipas na nakakatulog si Harold habang nanonood ng T V at gigising pagkatapos ng utong oras na parang hari ang pakiramdam. Pero kamakailan lang naging magulo ang mga gabi niya, paling-paling nakatitig sa madilim na kisame, pinakikinggan ang ugong ng ref habang lumilipas ang mga oras. Isang hapon habang nagbabasa ng health article sa Barberia, may nakakakuha ng pansin niya. Tart cherry juice. Ilang linya lang tungkol sa connection nito sa melatonin, ang natural na hormone na nagsesenyas sa katawan mong matulog. Naisip niya, bakit hindi? At nagsimulang uminom ng kalahating baso bago matulog. Walang magarbong ritual, juice lang. Sa loob ng dalawang linggo nagbago ang mga bagay. Naging mas mahimbing ang tulog niya. Tumigil ang pagpapaling-paling. Hindi na siya nagigising ng alas dos ng madaling araw na naglalakad-lakad sa pasilyo. Ano ang nagbago? Ang tart cherries ay isa sa mga bihirang pagkain na natural na naglalaman ng melatonin, ang mismong hormone na kailangan ng utak mo para i-regulate ang iyong internal clock. At habang tayo ay tumatanda, nagsisimulang bumaba ang produksyon nito ng ating katawan na nagpapaliwanag kung bakit nagiging mas mahirap makatulog o manatiling tulog. Ito pa. Maraming tao ang nakakarinig ng salitang prutas at iniisip na masyadong maraming asukal yon bago matulog. Pero hindi ito tungkol sa asukal. Tungkol ito sa timing. Kalahating tasa lang ng tart cherry juice mga isa o dalawang oras bago matulog ay sapat na para ihanda ang katawan mo sa pagtulog. Kung mas gusto mong ngumuya kaysa uminom, pumili ng isang maliit na dakok ng sariwa o tuyong tart cherries.
Yan, hindi hindi ito isang milagro na mangyayari agad. Ito ay banayad, hindi kapansin-pansin, pero gumagana ito kasama ng iyong katawan, hindi laban dito. Hindi lang ito tungkol sa mas mabilis na pagtulog. Tungkol ito sa paggising na pahinga, hindi antukin o iritable. At kung ang cherries ay tila masyadong magaan para sa panlasa mo, ang susunod na pagkain sa ating listahan ay maaaring makagulat sa iyo kung gaano ito kabusog at nakakaantok talaga. Pag-usapan natin ang isang simpleng prutas na karamihan sa atin ay hindi pinapansin. Saging, isipin mo ito. Si Gloria, seventy-eight taong gulang, matalas ang isip, siya pa rin ang namumuno sa knitting group sa kanilang simbahan tuwing Huwebes. Pero halos bawat linggo pareho ang sinasabi niya sa kanyang mga kaibigan. Nakakatulog naman ako ng maayos, pero pagdating ng alas dos ng madaling araw, boom, gising na ako na parang may pumindot ng switch ng ilaw sa utak ko. Obisyahan na, ay ito na. Familiar ba sa isang check-up na banggit ng doktor niya na mababa ang kanyang magnesium levels, isang karaniwang issue sa mga nakatatanda? Ayaw ni Gloria ng isa pang bote ng gamot sa kanyang cabinet. Nagtanong siya, mayroon ba akong pwedeng kainin na lang? Ang sagot, saging. Kaya nagsimula siyang kumain ng isa mga isang oras bago matulog. Walang kakaiba, isang hinog na saging lang. Sa loob ng ilang linggo napansin niya ang pagbabago. Hindi lang siya mas matagal natutulog, kundi naging mas banayad din ang mga sandaling iyon ng pagkagising. Naramdaman niyang kalmado siya, hindi balisa. Ano ang nakakatulong sa saging? Puno ito ng magnesium at in potassium, dalawang makapangyarihang mineral na gusto ng iyong nervous system. Ang magnesium ay nagre-relax ng iyong isip at nerbiyos. Ang potassium ay nagpapaginhawa sa iyong mga kalamnan. Sama-sama lumilikha sila ng perpektong panloob na kapaligiran para sa mahimbing na pahinga. Nag-aalala ka pa rin ba sa asukal? Linawin natin yan. Ang isang katamtamang saging ay may natural na asukal, oo, pero mayaman din ito sa fiber na nagpapabagal sa absorption at nagpapanatiling stable ng iyong blood sugar. Hindi ito pareho sa pagkain ng dessert. At para sa bonus, ipares ito sa isang kutsarang almond butter. Ang konting healthy fat na iyon ay nakakatulong na i-stabilize ang iyong enerhiya sa buong gabi at pinapanatiling malayo ang mga gutom na nararamdaman mo ng alas tres ng madaling araw. Ito ay komportable, simple at nakakagulat na epektibong paraan para mas mahimbing ang tulog. At kung almonds ang pag-uusapan, manatili muna tayo sa mga mani dahil ang susunod na kakampi natin sa pagtulog ay maliit, malutong at sobrang underrated. Almonds, kilalanin si Sam. Siya ay eighty-one, isang retiradong guro ng matematika na ginugol ang kanyang buhay sa paglutas ng mga equation at paggabay sa mga estudyante. Pero kamakailan lang naharap siya sa isang problemang hindi malulutas ng anumang textbook, restless legs. Sa tuwing magsisimula siyang antukin ang kanyang mga binti ay kumikibot, nangangatal o sumasakit.
Para bang hindi mapigilan ng katawan niya ang paggalaw kahit na ang utak niya ay nagmamakaawa na para magpahinga. Sinubukan niya ang mainit na paligo. Sinubukan niya ang stretching. Warnan ko na hanggang sa ang kanyang anak na babae, isang nutritionist, ay nagmungkahi ng isang simpleng bagay, isang dakok na almonds bago matulog. Noong una natawa siya, "Manny, yan ang malaki mong solusyon." Pero pagkatapos ng isang linggong pagiging consistent, bumagal ang pagkibot. Naging mas tahimik ang mga gabi. Sa unang pagkakataon sa loob ng ilang buwan, natulog si Sam na parang bato. Heto kung bakit. Ang almonds ay nutritional gold. Mayaman sila sa nahulaan mo magnesium. Pero naglalaman din sila ng tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa iyong katawan na lumikha ng serotonin, ang mood-balancing chemical na nagiging melatonin. Parang domino effect, isang maliit na dakok ng almonds na tumutulong mag-trigger sa natural na sleep rhythm ng iyong katawan. Kaya hindi-hindi ito mahika, agham ito. At ang iyong katawan ay nakaprogram para tumugon. At yan, kaibigan, ay umpisa pa lang. Tatlong pagkain pa lang ang ating natuklasan. Pero maniwala ka sa akin, ang susunod na tatlo ay kasing gulat, kasing epektibo, at maaaring nakatago sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Kaya samahan mo ako dahil itong susunod, malamang ay tahimik na nakaupo sa iyong spice cabinet, handang tumulong sa iyong mag-relax ng mas mahusay kaysa sa anumang over-the-counter na remedyo. Balikan natin sandali ang almonds. Hindi lang sila malutong na merienda. Kapag kinain sa tamang oras, nag-aalok sila ng dobleng suporta. Nakakatulong silang paluwagin ang mga tensyonadong kalamnan at pakalmahin ang sobrang aktibong utak. Lahat salamat sa kakaibang halo ng mga sustansya na gumagana ng sabay-sabay sa likod ng mga eksena. Pero dito karamihan nagkakamali. Kinakain nila ang almonds sa umaga. Maganda para sa protein boost o naman enerhiya pagkabusog, lahat ng magagandang bagay na iyan. Pero pagdating sa pag-unlock ng kanilang mga benepisyo sa pagtulog, ang timing ay napakahalaga. Gusto mo ang magic na yan sa gabi. Isang katamtamang dakok lang, siguro eight hanggang ten o mga isang oras bago matulog ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Pero mag-ingat, hindi lahat ng almonds ay pare-pareho pagdating sa oras ng pagtulog. Iwasan ang mga maaalat. Ang asin ay maaaring lihim na mag-dehydrate sa iyo at nangangahulugan yan ng mas madalas na pagpunta sa kusina para sa tubig sa gabi o mas malala, mga agarang pagtakbo sa banyo ng alas tres ng madaling araw. Manatili sa raw o lightly roasted na uri. Walang seasoning, walang asukal. Hayaan ang mga sustansya na gawin ang kanilang trabaho ng tahimik at natural. Hindi kailangan ng fireworks. Ito ay tungkol sa mapayapang pagpapanumbalik, hindi stimulasyon. Ngayon, pagkatapos ng isang bagay na malutong, lumipat tayo sa isang bagay na mainit. Isang bagay na maaaring makagulat sa iyo. Kapag narinig mo ang oatmeal, malamang na iniisip mo ang isang mainit na mangkok sa umaga, tama.
Siguro may brown sugar pa sa kaunting gatas. Kung mong klasikong almusal na komportable. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang oatmeal ay maaaring isa sa mga pinaka-underrated na panggabing merienda, kilalanin si Margaret. Siya ay seventy-five, puno ng biyaya ang tipo ng kapitbahay na hindi kailanman lumiliban sa mga pagtitipon sa simbahan at pinapanatiling napakalinis ng kanyang hardin na parang nasa magazine. Pero ang tulog, yun ang naging pinakamalaki niyang hamon. Hindi ang pananatiling tulog kundi ang makatulog. Bawat gabi nakahiga siya sa kama, ang mga iniisip ay nagkakarera na parang ping-pong match, ayaw tumahimik ng kanyang isip. Nasubukan na niya ang mga karaniwang paraan, chamomile tea, mas maagang oras ng pagtulog, kahit isang white noise machine na humuhuni ng alon ng dagat. Pero isang gabi, sa halip na kumuha ng matamis na cookie o tuyong crackers, gumawa siya ng maliit at komportableng mangkok ng oatmeal, kaunti lang, hindi pang almusal, na porsyon, mas parang isang maginhawang yakap sa gabi sa isang mangkok. Nagdagdag siya ng cinnamon, ilang hiwa ng saging at may nagbago. Naramdaman niyang nag-relax ang kanyang katawan. Bumagal ang kanyang paghinga at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, nakatulog siya ng walang kaguluhan sa isip. Ano ang siyensya sa likod nito? Ang oats ay complex carbs. Kapag dahan-dahang natunaw, nakakatulong silang itaas ng kaunti ang iyong blood sugar para senyasan ang iyong utak na gumawa ng serotonin, ang chemical na nagpapakalma na nagpapatatag sa iyong mga iniisip at naghahanda sa iyo para sa isang mapayapang estado. At dito pa ito gumaganda. Kapag ang oats ay ipinares sa isang likidong mayaman sa calcium tulad ng almond milk o traditional na gatas, ang serotonin na iyon ay nagiging melatonin, ang mismong hormone na nagre-regulate ng iyong sleep cycle, para itong isang malambot na domino effect. Oats, serotonin, melatonin, mahimbing na tulog. Ngayon, iniisip ng ilang tao kung masyadong mabigat ang oatmeal bago matulog. Hindi kung pananatilihin mong magaan. Iwasan ang malaking mangkok. Layunin ang maliit na porsyon, sapat lang para magbigay sustansya ng hindi ka pabibigatan. Gumamit ng almond milk kung masyadong rich ang dairy at maglagay ng cinnamon para sa blood sugar stability. Kung gusto mo ng dagdag na boost, subukang magdagdag ng tart cherries o hiwa ng saging na magbibigay sa iyo ng triple shot ng mga calming compound. Ito ay nakapapawi, mainit at tahimik na nagsasabi sa iyong utak, tapos na tayo para sa araw na ito. Pero hey, baka hindi mo type ang matatamis. Baka ikaw yung tipo ng tao na mas gusto ang maaalat. Walang interes sa prutas cereal o mga panggabing merienda na matamis.
Walang problema dahil itong susunod ay isang total sleep M V P at malamang nasa ref mo na. Isipin mo kung ano ang pakiramdam mo pagkatapos ng isang malaking Thanksgiving meal. Yung mabigat ang talukap ng mata, hindi mapigilang pumikit yung sobrang antok. Biro ng lahat, turkey coma yan. Pero alam mo ba, hindi yan katang isip. Yung antok pagkatapos kumain ay may pangalan talaga, tryptophan. Ang pabo ay puno nito. Ang tryptophan ay isang amino acid na ginagamit ng iyong katawan para gumawa ng serotonin at melatonin, ang mismong mga calming chemical na pinag-uusapan natin. Kaya kapag kumain ka ng pabo, lalo na sa maliit na mekdar, bago matulog, binibigyan mo ang iyong katawan ng mga sangkap na kailangan nito para natural na bumagal. Ngayon dito nalilito ang mga tao. Naririnig nila ang protina sa gabi at inaakala nilang masamang ideya ito. Siyempre kung kakain ka ng napakalaking steak ng alas diyes ng gabi, malamang makakasira yan sa panunaw mo. Pero ang isang maliit at payat na hiwa ng pabo, ibang-iba na iyan. Heto ang epektibo: ilang hiwa ng roasted turkey breast, ideal and do hanggang three oras bago matulog. Nagbibigay yan ng oras sa iyong sistema para matunaw at magsimulang i-convert ang tryptophan sa mga compound na nagpo-promote ng tulog. Huwag mong masyadong pahirapan ang sarili mo. Pwede ka pa ngang gumawa ng light turkey wrap na may whole grain bread at leafy greens o kainin lang ito ng malamig na may kaunting mustard. Simple, magaan, epektibo. At huwag nating kalimutan ang isa pang bonus. Ang pabo ay magaan sa tiyan at maganda para sa pagpapanatili ng muscle mass na nagiging mas mahalaga sa bawat kaarawan mong ipinagdiriwang. Kaya hindi lang ito nakakatulong sa iyong pagtulog, sinusuportahan din nito ang iyong lakas at kalusugan sa pangmatagalan. Ngayon napag-usapan na natin ang mga prutas, mani, mainit na mangkok at lean proteins. Pero baka ayaw mong kumain ng kahit ano bago matulog. Baka ang iyong routine ay nangangailangan ng isang bagay na mas tahimik, isang bagay na hindi nangangailangan ng pagnguya. Pag-usapan natin ang isang simpleng inumin na ilang henerasyon nang nagpapakalma ng nerbiyos. Chamomile tea. Huwag mong hayaang malinlang ka ng pagiging simple nito. Pagdating sa pagtulong sa iyong katawan na bumagal, ang chamomile ay isang powerhouse. Ipakikilala ko sa iyo si Elaine. Siya ay eighty-three, laging nakangiti, crossword queen ng kanyang senior center at hindi niya kailanman pinalalampas ang kanyang maagang paglalakad sa gabi. Pero bawat gabi, parang orasan, meron siyang ritual. Nagtitimpla siya ng isang tasa ng chamomile tea, hinahawakan ito sa pagitan ng kanyang mga kamay at tahimik na umuupo sa kanyang paboritong upuan habang lumulubog ang araw. Hindi lang niya iniinom ang tsaa, ninanamnam niya ang sandali. Walang telepono, walang T V, siya lang ang kanyang tsaa at katahimikan. At gumagana ito palagi. Nagre-relax ang kanyang isip, lumalambot ang kanyang katawan. At maya-maya lang tulog na siya ng walang paling-paling, walang tensyon. Ang chamomile ay higit pa sa isang nakakapagpakalmang lasa.
Ginamit na ito sa loob ng maraming siglo bilang natural na relaxant. Naglalaman ito ng apigenin, isang compound na kumakapit sa mga receptor sa iyong utak para mabawasan ang anxiety at mag-promote ng calmness. Para kang pumipindot ng switch mula sa go, go, go patungo sa rest and restore. At ang pinakamaganda, walang asukal, walang calories, walang side effects, puro mainit na floral comfort lang sa isang mug. Inumin ito mga thirty hanggang sixty minuto bago matulog at hayaang manaig ang katahimikan. Kaya kung mahilig ka sa prutas, grains, protina, o herbal infusions, ang daan patungo sa mas mahimbing na tulog ay hindi kailangang maging komplikado. Maaaring nasa pantry mo na ang mga sagot. Ang susi ay consistency. Pakinggan ang iyong katawan. Ibibigay dito kung ano ang kailangan nito sa tamang oras at hayaan itong gawin ang iba pa. Ngayon, bago natin tapusin ito, gusto kong marinig mula sa iyo. Ano ang iyong go-to bedtime ritual? Nasubukan mo na ba ang alinman sa mga pagkain ito o inumin bago matulog? I-share mo ang iyong kwento sa comments. Maaring may ibang nangangailangan nito. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-click ang like button at siguraduhin mag-subscribe para hindi mo mapalampas ang susunod na tip na maaring magbago ng iyong mga gabi at araw. Tandaan, ang mahimbing na tulog ay hindi isang bagay ng nakaraan. Ito ay isang regalo na magagamit mo pa rin. Isang kagat, isang higop, isang gabi sa isang pagkakataon. Ang chamomile ay nagtataglay ng banayad ngunit mabisang compound na tinatawag na apigenin. Itong natural na antioxidant ay kumokonekta sa mga specific na receptor sa utak mo at nagpapadala ng calming signal sa buong nervous system mo. Dahan-dahang bumabagal ang tibok ng iyong puso, lumalambot ang iyong isip at dahan-dahan natatanggap ng iyong katawan ang mensaheng hinihintay nito buong araw, pwede ka nang magpahinga. Ngayon, ito ang isang bagay na hindi napapansin ng karamihan. Hindi lahat ng herbal tea ay pare-pareho. Marami ang nag-aakala na kahit anong tsa bago matulog ay gagana na, pero ang chamomile ay nasa ibang kategorya. Hindi tulad ng mga generic na timpla, isa ito sa mga bihirang herbal infusion na talagang pinag-aralan at pinuri dahil sa mild sedative effects nito. Matagal na itong may reputation sa pagtulong sa mga taong mag-relax ng walang gamot, lalo na sa mga nasa huling yugto ng buhay na gusto ng isang bagay na natural, ligtas at maaasahan. Ang sikreto ay hindi lang sa pag-inom nito, kundi kung paano mo ito iniinom. Magtimpla ng isang mainit na tasa mga thirty hanggang forty mga minuto bago matulog. Huwag itong madaliin. Huwag itong lagukin na parang gamot. Bigyan mo ng oras. Hayaang umakyat ang init sa tasa. Yakapin ang mug gamit ang iyong mga kamay. Magdagdag ng isang kutsarang pulot kung gusto mo ng matamis. Ang isang patak ng almond milk ay maaaring magbigay dito ng creamy softness na nagpaparamdam na mas lalong nakapapawi ang karanasan.
Inumin ito sa isang tahimik na lugar. Patayin ang mga screen, hinaan ang mga ilaw, hayaan ang iyong katawan at isip na maramdaman ang sandali. Ang kasinghalaga ng tsaa ay ang kalmadong espasyo na nililikha mo sa paligid nito. Doon nagsisimula ang tunay na pahinga. Ngayong napag-aralan na natin itong anim na masusustansyang kakampi para sa mas mahimbing na tulog, huminto muna tayo sandali para tingnan ang kabuuan. Bakit napakahalaga nito lalo na ngayon? Dahil sa yugtong ito ng buhay, ang tulog ay hindi lang basta isang bagay na masarap magkaroon. Mahalaga ito. Hindi ito tungkol sa pagiging pagod kinabukasan. Ito ay tungkol sa kung paano mo ipinamumuhay ang iyong buhay, kung gaano ka kapresente, kung gaano kalinaw ang iyong isip at kung gaano kalakas nananatili ang iyong katawan. Naramdaman mo na yung ulap na nananatili pagkatapos ng isang gabing hindi mapakali. Ang kawalan ng talas, ang paraan kung paanong ang maliliit na bagay ay biglang parang napakabigat, ang pagiging iritable na sumusulpot mula kung saan. Ang frustration ng pagkakahiga sa dilim, ang iyong katawan ay nananabik sa pahinga, pero ang iyong utak ay umiikot pa rin na parang motor na ayaw tumigil. At mas malalim pa sa lahat ng yan ay ang pakiramdam ng pagkakahiwalay sa iyong sarili, sa iyong kapayapaan, sa iyong ritmo. Ang hindi madalas sabihin ng mga tao ay higit pa sa pagod ang nagagawa ng kakulangan sa tulog. Maaari nitong sirain ang iyong kumpiyansa. Maaari nitong unti-unting bawasan ang iyong kalayaan. Maaari kang iwan nitong parang estranghero sa sarili mong balat. Pero hindi ka natigil dito. Hindi ka walang mga kasangkapan. At tiyak na hindi ka walang kapangyarihan. Nasa iyo pa rin ang manibela. Maaari mong baguhin ang mga bagay. Maaari mong baguhin ang kwento. Hindi itong anim na pagkain ay hindi mga milagrosong lunas. Hindi nila mabubura ang ilang taong hirap sa pagtulog sa isang gabi lang. Pero sila ay banayad, natural na mga kasangkapan na naiintindihan pa rin ng iyong katawan. Nagsasalita sila ng lengguwaheng tinutugunan pa rin ng iyong nervous system, tahimik, palagian at walang side effects. Hindi mo kailangang gawin lahat ng sabay-sabay. Siguro ngayong gabi papalitan mo ang iyong karaniwang panggabing merienda ng isang tasa ng chamomile tea. Siguro bukas sa halip na malamig na sandwich, magiinit ka ng maliit na mangkok ng oats na may saging at cinnamon. Magsimula sa isang maliit na pagbabago, isang pagpili, isang bagong mensahe sa iyong katawan na nagsasabing gusto kitang alagaan, at pagkatapos panoorin kung ano ang mangyayari. Ang iyong katawan ay dinisenyo para gumaling, para manumbalik, para bumalik sa balanse. Kailangan lang nito ng kaunting tulong, kaunting consistency at tamang senyas. Sa paglipas ng panahon, pasensya at banayad na suporta, mahahanap mo ulit ang iyong ritmo.
At kapag nangyari yan, hindi ka lang mas mahimbing matutulog, gigising kang parang ikaw ulit ang sarili mo. Ngayon, para lang mapanatili mo ang lahat ng napag-usapan natin ngayon, balikan natin ng mabilis ang mga pagkain ating pinag-usapan. Nariyan ang matingkad na pulang cherry puno ng natural na melatonin. Ang saging mayaman sa mga mineral na nagre-relax ng iyong mga kalamnan at nagpapakalma ng iyong isip. Ang hamak na almond na nagdadala ng magnesium at tryptophan na nagpapaginhawa sa iyong katawan mula sa loob. Ang mainit na mangkok ng oatmeal na nagpapakain sa iyong utak ng mga carb na bumubuo ng serotonin. Ang payat na pabo na tahimik na naghahatid ng tryptophan para sa mas malalim at walang patid na pahinga. At panghuli, ang banayad na kapangyarihan ng chamomile tea, isang mainit na tasa ng kalmado sa isang maingay na mundo. Gusto kong marinig mula sa iyo ngayon. Nasubukan mo na ba ang alinman sa mga ito bago matulog? Nagkaroon ba sila ng pagkakaiba para sa iyo? O meron bang isang bagay na personal na gumana para sa iyo na hindi namin nabanggit dito? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ito sa ating komunidad. Ang kwento mo ay maaring maging inspiration na kailangan ng iba ngayong gabi. Kung ang video na ito ay nagbigay sa iyo ng bagong bagay na iisipin o kung simpleng nakatulong ito sa iyong makaramdam ng kaunting pag-asa, lubos akong magpapasalamat kung i-click mo ang like button. At kung hindi ka pa sumasali sa komunidad na ito, sige na at mag-subscribe. Ito ay isang espasyong nilikha para sa iyong paglago, iyong paggaling, at iyong patuloy na paglalakbay ng may habag kalinawan at praktikal na mga kasangkapan na tunay na gumagawa ng pagkakaiba. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Patuloy ka pa ring natututo, may kakayahan pa rin, makapangyarihan pa rin sa mga paraang maaaring hindi mo pa namamalayan. Kaya mula sa aking puso hanggang sa iyo, salamat sa panonood. Naway dalhin sa iyo ng gabing ito ang pahingang nararapat sa iyo. Matulog ng mahimbing, gumising na sariwa ang pakiramdam.